Tay, ano yan? Para kayong security guard dito?
Hindi, meron security pag gabi.
Hmm.
Ako sa umaga, parang backup lang.
Ano yan, may sahod kayo dito?
Oh, wala.
Ay, volunteer lang.
Volunteer lang nga kung ano yung ano ng tao.
Kung may magbigay lang.
Oo. Pabor Anak ko yan.
Tay, sino yung kasama, kasama mo? Kasama mo yan, yan? Ay, anak mo.
Oo, anak.
Saan kayo nakatira?
Sa Tubi, Alapan. Sa may papuntang Lancaster.
Ala. Ah, bali sinasama nyo lang siya dito.
Oo.
Nag-aaral pa siya.
Ah, nag-aaral. Ay, ang bag niya, oh. Yung Biyernes. Biyernes pa kami dito eh.
Ah, yung Friday, Sunday na ngayon ah. Di pa kayo umuwi.
Oo, mamaya.
Mamaya pa lang kayo uwi.
Oo, pag umulan, uwi na kami.
So, two days and two nights na kayo.
Oo, oo. Kasi pag ganito, Sabado, Linggo, yun lang maganda. Kumikita ako dyan ng three hundred, four hundred. Pagka yung Monday to ano, malaki na yung dalawang daan. E paano, yung mga nagbibigay, hindi naman malaki.
I mean,
Yung iba nga, may thank you, wala. Eh, siyempre, voluntary yan eh.
oo nga eh.
Walang pilitan yan.
Apo.
Kung gusto lang ng tao, kung magbigay siya o hindi, walang problema yun.
Il- ilang taon na kayo?
Oo. fifty-five.
Kumain na ba kayo, Tay?
Hindi, mamaya na. Busog pa naman. Kumain kami kanina, alas otso.
Ay, eight, eh, twelve na.
Oo, yung manok. Eh, wala. Busog pa yan eh.
Bibili sana ako ng pagkain dyan para makakain kayo, kaso wala daw pagka, wala palang kanin.
Ano kaya? Wala, wala akong ano dyan.
Balikan kita, punta lang ako doon sana.
Oo.
Tayo.
Eh, ano? Ah, pipicture tayo kuya.
Ano ba?
Dala mo.
Kain na kayo.
Okay na. Mamaya na. Busog pa raw siya.
Ah, busog pa.
Ah, busog pa.
Oo. Tay.
Ano yun?
Ito, pandagdag mo.
Hindi, baka wala akong pera.
Sige, ano mo na yan.
Basta, salamat na.
Oo.
God bless you. Baka bigyan, mag-thank you ka.
Sige po.
Ah, salamat ha, salamat.
Walang ano man, mag-aral ka mabuti ha.
Oh, mag-ano raw kayo, bro.
Oh.
Ano?
Aral mabuti ha.
Salamat, ah, salamat. God bless you na.